Mga kapatid, kung gusto raw talaga nating makita si Jesus, sambahin natin siya. Pero ang tunay na pagsamba, hindi lang yung pagyuko-yuko, paghaplos-haplos, pagtaas ng kamay, kung hindi ang pagsuko, pagsunod, pagtalima sa kalooban ng Diyos. Yun ang tunay na pagsamba. Yun ang tunay na panata. Yun ang tunay na pag-aalay. Kahit ho ilang beses kayong magtangkang pumanik sa andas, pero kung hindi magbabago ang ugali, ayaw magsisi sa kasalanan, hindi magpapakumbaba, walang sakripisyo at pagsambang naganap. Kahit buong araw kayo nandito sa Quiapo, pero ayaw natin bitawan yung masamang ugali at ayaw nating magpatawad, ayaw nating humingi ng tawad, ayaw nating makipagkapwa-tao. Baliwala po kahit buong araw kayo dito sa loob ng simbahan, sapagkat ang tunay na pagsamba at pag-alay ay pagsuko, pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ibig tayong makita ng Diyos. Ibig nating makita si Jesus.